Kapag ganitong luto ng talong, mapaparami ka talaga ng kanin, charis. So sa isang bowl, nagbiyak lang, lang ako ng dalawang itlog. Nilagyan ko ng isang hiniwang kamatis at isang stalk ng sibuyas dahon.
Dancing feet, cooking love, so sweet, so
Pagkatapos, nilagyan ko ng one eighth teaspoon seasoning granules, one fourth teaspoon patis at konting paminta. Pwede mong lagyan ng asin kung mahilig ka sa medyo maalat. Haluin tsaka itabi muna natin. Dito naman tayo sa in-steam natin na talong. Balatan natin. Medyo nahirapan ako sa pagbalat kasi medyo mainit-init pa, kaya ayan. <laughs>
mixing season in my way. I love cooking, come and stay. Taste the magic on display.
Kapag okay na, buhusan natin ang egg mixture na isinatabi natin kanina.
Swinging hips, taste of heaven on my lips. Laughter echoes in the sips, sharing joy, no bounds.
Mag-init lang ng kawali at lagyan ng konting mantika at lutuin two minutes per side or one minute more kung gusto mo yung almost masunog na. <laughs> Joke lang.
Dreams come true, cooking love with every view.
Yun lamang po. Salamat sa panonood.
Cooking every day, mixing season.